Good day, Philippines. Good day all over the world. Sa mga lupalop ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Good evening. Well, ating pag-uusapan ngayon, mga katikramers, tungkol po sa banta na kaso si Dave Manalastas laban sa kanyang tatay-tatayan noon na si Techram Manalastas. Ang katanungan, mga ka-Techramers, may laban ba si founder Techrams kung magsampa ng kaso si Dave Manalastas? Bago natin pagpatuloy ang ating pag-uusapan, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya SMB Vlog. Ngayon, mga katikramers, so alam naman natin, alam nyo naman ang issue nangyari between kay Dave and of course kay Techram sa kanilang bangayan tungkol sa issue na pinapalabas ni Dave na umalis siya sa poder ni Tatay Techram dahil po masamang ugali nito, dahil po ay yung para sa kanya hindi na pupunta sa kanya. Ha? Yung po doon na ng mga dahilan ng mga katikramers, ang mga dahilan ni Dave. Sinasaktan siya nito, punto por punto. Ano? Well, ang tanong ni Kuya SB, ang tanong ng karamihan, ano, mga katikramers, kung magsampa si Dave ng kaso laban kay Techram, anong kaso po ito? Child abuse? Pasok pa ba yun sa child abuse? Kung may mga comment po kayo dyan, mga katikramers, may idea kayo nga kung in case kung magsampa si Dave ng kaso laban sa kanyang tatay-tatayan dito sa social media, pasok pa ba yun ng child abuse? Na si Dave ngayon is nasa 18 years old na. Okay? Pero ang nangyari, yung way paano magdisiplina si Tatay Techram is minor de edad ata siguro si Dave noon. Pero ang tanong, pasok pa ba yun sa kasong child abuse? Na ngayon lang inaksyonan punto por punto kung in case kung magkaso si Dave laban kay Techram. Ganun lang po doon, ano, mga katikramers, yung opinion ni Kuya SB regarding po doon, kung may laban po ba. Okay? Or ano ba ang kasong pwedeng i-ano ni Dave kay Techram? Yun lang eh. Sa alam ko, yun lang ang pasok doon. Kung in case. Pero kapag pumasok, alam niyo naman sino mga lawyer dyan, na kapag magsampa tayo ng kaso, dapat may mga katibayan tayo. May mga witness na to prove, kasi pwede magawa-gawa ng kwento si Dave regarding po doon. Okay? While na in-interview ni Tatay Techram si Luis kung paano siya magdisiplina sa mga katulad nila is Nagagawa lang ni Tatay Techram na magalit sa isang bata kung ito'y paulit-ulit na ginagawa. Yun ang kanyang sinasabi. Para mapaliwanagan ng lahat, hindi na siya nagsalita kung paano siya magdisiplina ng bata. Doon si Luis nang pinagsalita niya tungkol doon. Okay? So for me, hindi naman masama magdisiplina ng bata. Okay? Hindi yun masama. Kung hindi natututo through oral, kasi mga bata ngayon medyo matigas na rin ang ulo, ano? Kung hindi madala sa oral, siguro gumawa ng way na matakot yung bata. Kasi kapag matakot yung bata, susunod na yan. Example, papaluin, hahampasin, di ba yung mga ganong eksena? Para po sa inyo, masama po ba yun? Kung yun ang way ni Tatay Techram, magdisiplina ng bata, ha? Dahil maraming nakakapansin na si Dave medyo matigas ang ulo. Ha? Ganun lang po dun mga katikramers, yung kay Kuya SMB. May laban ba? Ang tanong doon, may ikakaso ba? Mayroon bang dapat ikaso? May kakasuha, tanggap ba sa korte kung anong isasampa ni Dave laban kay Tatay Techram? Ganun lang po ang katanungan doon mga katikramers. Kasi sa ang nangyayari po ngayon, dehado na. Kasi mababaw lang naman yung mga rason actually. Mababaw lang. Ang alam ko lang doon, kung in case kung magkaso, this child abuse. But hindi ko rin alam kung pasok siya doon. Kasi child abuse minor de edad. 18 above below, I think. If I'm not mistaken. Hindi naman tayo lawyer, ano? Feeling lawyer lang. <laughs> Ganun lang po doon, ano, mga katikramers, na may laban ba? Actually, hindi tayo aabot doon kung may laban. Ang tanong ni Kuya SMB, may ikakaso ba? Ayun, may ikakaso ba si Dave kay Techram? For me, wala. Oh, wala. Okay? Kasi may mga witness na dyan sila Luis, may mga nakakapaligid sa bata. Siyempre, kung in case kung magkaso si Dave, maghahanap yan si Techram ng what we call this, ng witness na yung mga sinasabi ni Luis, o ni Luis, ni Dave is puro kasinungalingan. Yes, maniniwala ako na sometimes napapagalitan ni Techram si Dave dahil nga sa medyo matigas ang ulo. Okay? Pero kung yung pananakit, so wala namang katibayan doon. For me, kung pananakit, To discipline ng bata. Why not? Hindi na, bigyan natin ng isang beses man lang na palo o whatsoever. Ano, na kung yun ang susi na madisiplina natin ang bata. Anong kakaso dyan? Yung hindi binibigay yung pera ni Dave, ni Techram? Actually, nagpaplano na si Techram na maiseta yung ano na yan, yung problema na yan, na may ayos. Ginagawa na niya ang best niya. Kasi marami ang na-involved na issue. Even the family of Manalastas, na-involved na rin. Si Daisy, you know, si Dave. Pero kung mag-ano sila, magkaroon man lang ng usapan, so siguro mas better wag na sila magdala ng vlogger. Kasi lalo yan magkakaroon ng issue, right? Yun lang kay Kuya SMB. Na hindi magdala ng vlogger doon sa kabila. Even the family, what I mean family, ano, pagtatagpo, ha? Na may ayos. Pero kung hindi talaga madala sa ano, sa ayusan with the family, the biological family of Dave, and then the Manalastas family, kung hindi talaga magkaroon ng ano, ng kaayusan, eh, idaan natin sa legal na proseso. Okay? May nag-ano na, sa barangay na lang, idaan sa barangay. Step by step, step din. Oo. Kung makita ng witness, kung may approve na si Dave na sinasaktan siya, tinatadyakan siya ni Techram, may witness siya, na totoo yung sinasabi niya, ayun, pwede yan. Warrant of the arrest agad. Ganun. Hanap kayo siya agad ng lawyer, kasuhan na agad sa ombudsman, di ba? Pero kung through oral lang, na sinaktan ako, tinadyakan ako, whatsoever, masamang ugali, blah, blah, maraming mga dahilan. Okay? Walang katibayan. O, so, pwede pa yan maisettle ng medyo hindi heavy na settlement. Kung hindi talaga madala ng settlement na sa family na settlement, na kailangan talaga ng pro witness through the barangay official, eh, siyempre, dadaan na sila sa barangay na proseso. Okay. I think ang alam ko niyan is tatlong beses na, ano eh, na patawag eh. Ang alam ko kung sa proseso sa barangay. Kapag may magpatawag yung anong ano, yung nagkakaso ng apat na beses na hindi pa dumating yung kinakasuhan, okay, pwede na sila dumirect sa PNP. Oh? So PNP will be Gagawa ng paraan, ano? O kung anong dapat gawin. Yun lang naman ang proseso, hanggang doon lang, hanggang doon lang naman talaga yung na ano ko dito sa aming bayan regarding po din sa kaso-kaso case, mga ganyang cases. So hindi naman umaabot ng ano, ng kasuhan, okay? Kasi dito hanggang nasa baba pa, hindi pa nasa taas, eh pwede naman yung pag-uusapan, okay? Well, yung kay Dave and kan Tatay Techram, no? May laban ba? Okay? For me, kung may plano man si Dave kasuhan si Tatay Techram, hindi ata magiging successful. Walang, hindi tatanggapin ng ombudsman yung reklamo ni Dave laban sa reklamo ni Dave laban kay Techram. Dahil kung sa category, criteria, hindi pasok. Okay? Tsaka walang katibayan. Okay? Pero kung si BJ, kung nagnakaw ng kalabaw, kalabaw na may witness, ito pwede yon. Kaso agad, direct to the point. Ha? Bakit po <laughs> ini-insert ko lang, ha? Medyo issues palaka lang ba tayo? Ganun lang po dun, mga ka-idol, ano? Doon, balik tayo kay ano, kay Dave. Ganun lang po dun, mga katikramers, na walang papasang kaso kung magkaso si Dave kay Tatay Techram. Kung however, kung ibaliktad naman natin, kung si Tatay Techram magkaso kang Dave, Kuya SMB, may kakaso ba? Well, sa nakikita ko, wala, both side, wala naman eh. Madadala lang siguro yan sa usapan. Oo. Walang anong dapat ikaso ni Tatay Techram kay Dave. Okay? Hindi naman si Dave siguro nagnakaw sa loob ng ano, ng residence of Manalastas, right? Issue lang talaga. Issue, pwede siguro sa cyber libel, pero bata pa si Dave eh. Bata pa si Dave. Pero yung nasasakupan ni Dave, pwede yan yung ano, yung mga vlogger na sa likod ni Dave, yung mga anay, pwede yan pasok yung ang cyber libel. Ha, paninira kay ano, kay Techram. Pwede yun si ano, si Brother Jose. Ha? Pasok yun sa cyber libel sa kanyang mga gawa-gawa ng kwento. Na pwede rin magkaso yan si Techram sa kanila. Pero si Tek, true kay Dave, ewan ko lang din, ano, sa segment ng kung may mga dahilan pang pwede. Pero sa napapansin ko, wala eh. Ang pwedeng kasuhan ni Tatay Techram, hindi si Dave, yung mga nasa paligid niya. Kasi umiiral doon yung papasok doon yung cyber libel, yung paninirang puri sa kapwa tao. Yun po ang alam ko doon, no? Mga katikramers.
Basta, si Daisy, si Brother Jose, tsaka yung isa, yung Rabbit, sino ba yun? Oo, yung isang vlogger na yun, yung mga anay, okay? Pwede yung pasok yun sa cyber libel. Pero kung word na kay case, kaso, both side, dito sa community natin, sa team Techram, of course, sa team ng mga team anay, wala. Pero kung magbugbugan na siguro pwede yun. Charos lang. Di kung magkaso sila, kung main case, wala, walang pwede. Oo. Pero sabihan naman si in case kung magkaso si Dave, hanggang tanod lang siguro. <laughs> Charos. Hanggang tanod lang siguro yung reklamo ni Dave sa mga ano, kay Tatay Techram. Kasi kailangan lahat, kailangan witness. Eh ngayon, yung witness, si Luis, yung the brother of techram, di ba? Yun ang magiging witness doon, yung mga bata, kung sino sinong kasama nila doon. Okay? Eh ngayon, eh, wala na, ayun lang naman. Kahit nga si Luis, ini-interview ni Tatay Techram, di ba? Wala naman, oh, mga, ano na, hindi naman masyadong mabigat yung ano, yung problema. Yung alam mo ba yung away, parang away yung bata, yung through oral lang. Walang sakitan, issue lang talaga. Issue, pasok sa cyber libel kung below the belt na talaga yung kanyang ginagawa. Below the ground na talaga. Yung sobrang nakakasakit na. Paninirang puri, ika nga. Iyon ang pasok na sa cyber libel. Okay? Kung sa child abuse, po may nangyayari child abuse kung kasuhan si Tatay Techram, child abuse, hindi in case, hindi pasok sa correct category. Okay? And ano ba bang pwedeng kaso in case? Wala man pala eh. Huwag na kayong umasa na kakasuhan nyo si Tatay Techram. Kasi wala kayong maikakaso sa kanya. Kung magkaso kayo, oo nga, may pera na kayo. Siyempre, may sponsor na ko kayong ibang mo sponsor eh. O dyan kayo kay BG, oo. Si BG, ang daming sponsor yan, ha? Instead ng medisina ang ipapabili, kalabaw ang binili. Oo, hindi siya marunong makinig ng instruction ng sponsor. Kaya doon nagkakawatak-watak ngayon na, di ba? Medyo matigas din ang ulo ni Kalabaw. Ni ano, ni BG. Oo, kasing tigas daw ng pustiso niya. Kaya nasaan ang hustisya doon, ano? Kaya yun. Na about sa kaso na yan, malabo. Both side, walang pwede isampa. Si Tatay Techram pwede magsampa ng kaso, child cyber libel, sa nasasakupan ni Dave. Pero kay Dave, parang ano lang naman eh, pinapaliwanag lang ni Dave yung Nandun daw siya sa poder ni Tatay Techram, pang papalo, whatsoever, whatsoever. So, hindi yun. Baka to, mababaw lang yan. Under yan sa pagdidisiplina, paano disiplinahin ang bata. Ganun lang yun. Oo. Hindi, child abuse. Kasi sinaktan ako eh. Pruweba na sinaktan ka. May pasa ka ba? May picture ka ba na sinaktan ka? Kailan ito? Anong oras? Kumpletong details yan. Kapag wala kang maisagot sa ombudsman, wala. Ibabasura lang yung mukha, yung ano mo, yung kaso na isasampa. Pero kung si Tatay Techram ang magsampa ng kaso sa mga halimaw, sa mga anay, pruweba. Oh, yung mga in-upload na video, screenshot, record, oh, pruweba na yun. Oh, wala. Mga sinasabi hindi kaya-aya para kay Tatay Techram. Oh, pasok na yun sa cyber libel, right? Ganun lang ano mangyayari doon. Pwede kasuhan ni Tatay Techram ng cyber libel. Total, si Tatay Techram wala naman may sinasabi against with them. Walang may sinasabi, wala naman siyang minention about it. Behave lang si Tatay Techram. Nagpabida-bida lang to si BG. Si BG nagpabida-bida. Inunahan pa talaga niya. Takot na may mag-interview kay Dave na ibang vlogger. Una-una talaga siya. Kahit yung founder, inunahan pa niya. Di ba? Gusto talaga niya na I don't know kung yun ang way niya para sumikat siya. Ay ngayon, nadali pustiso niya, kalabaw, ano pa itong mga issue niya. Di ba? Siguro deserve din niya yun na lait-laitin kasi nga, yun din naman ang ginagawa niya. Tama? Yun din naman yung ginagawa niya. Kung anong gagawin, kung anong ginawa mo sa ibang tao, ibabalik yan sa'yo. Ha? O, pati pustiso nadali na. Ha? Yun ang mahirap doon. Anyway, maraming maraming salamat mga katekramers sa pagsusuporta kay Kuya SMB. Kasi hindi ba nag-live ako nito yung content ito ba siya? Kung may laban ba? Kaya dito kasi ako sa ano ba, sa duty, ganyan, call call, di ba? Hindi natin hawak ang oras kasi on duty. Nag-try lang ako. But it's okay, okay? Well, ginawa ko lang tong premiere. Kahit paano tuloy-tuloy yung ating usapan. Walang magme-mention ng ngalan. SMB, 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 di ba? Yung mga ganong eksena. Anyway, sa mga bagong pasok, sa mga bagong na panood, please don't forget to subscribe this YouTube channel, Kuya SMB. Point and notification bell para laging updated. Yung ating content ngayon, may laban ba si founder kung magsampa ng, may laban ba si founder Techram kung magsampa si Dave? Ang masasagot ni Kuya SMB, May laban ba? Ang tanong, may ikakaso ba? Okay? May ikakaso ba si Dave kay Techram? Kasi kung may ikakaso, may laban. Okay? Kasi alam ko wala, hindi. Kahit anong kaso, hindi pasok eh. Kaya sa child abuse, kung mag-child abuse sila, malabo mangyari. Pero kung si Tatay Techram magkaso sa mga halimaw sa community, pasok yun sa cyber libel. Alright? Ganun lang po dun, mga katekramers, ha? Si tatay kung laban siya, laban siya kung laban, ha? Hindi yan susuko. Ang si Dave, langaw lang yan, ha? Langaw lang. Hindi, wala yan, ano, kapangyarihan na kung anong, kahit mapera-pera siya through sponsors, na di pala niya pinaglalaban ko yung mga pinagsasabi kasi iba-iba yung ano. So, yun po ang mangyayari, mga katekramers. So anyway, hanggang dito na lang muna tayo. It's already 12 midnight, ha? Again, this is Kuya SMB. Ginawa ko na lang ng premiere para sigurado, punto por punto, fact na fact, and full na full. Don't forget to subscribe this YouTube channel, ha? Atin to. Hanggang sa muli, ingat kayo lagi.